Ayan, nagdadamo po kami. Ang galing naman ni Dodo. Wag sa damit. Ayan, may import na ako.
Ay, grabe ka.
<laughs> Buhay mga kabebe. Good morning. Ay, mahing. <laughs> Maingay niyan tong ano, hangin. Parang ano, kasapsapan. <laughs> Yung hangin.
Yung hangin, oo. Amihan, ano? Lakas.
Pero ang tibay ng puno, konti lang galaw niya.
Oo nga, no.
<laughs> Parang wala lang sa kanya.
Sanay na siya eh.
Kami parang ano, papahirin na ng hangin. Pero yung puno, tignan nyo. Relax na relax. Ayan. Uwi na po kami mamaya. Tapos, may pinasyalan lang kami dito. Tapos, ah, may titignan din po kasi yung ah, bibingka.
Bibingka.
Bibingkang tuba. Special. Natikman na po namin siya kahapon. Masarap naman. Tapos, nagpahatid kami kay Kuya
Roman.
Ramon.
Roman.
Roman? <laughs> Roman Flores. Kapag mag-ano po kayo ng Puerto Princesa, gusto nyo pong mag-city tour, tawagan nyo lang po si Kuya Roman. Mabait po siya.
Bigay mo yung telephone number pag nag-edit ka.
Oo. Mabait po siya kasi, halimbawa, city tour, no, uh, may mga included na kasi dun sa city tour na. Tapos pag, kahit wag mo nang sasabihin mo sa kanya, halimbawa yung, pag kahit wag na po tayo dun, hindi siya yung, di ba, pag, oo nga naman, parang sa kanya, okay yon kung di ka na pupunta dun, di ba? Makakasave siya sa gas, sa oras. Pero siya, ano po, i-insist niya na puntahan niyo. Na, nandito na rin kayo, sir. Punta na kayo. Sayang naman, gano'n siya. Tapos pag may tinanong ka lang na, ano yun? Puntahan natin.
Ito nga, hinahanap natin.
<laughs> Puntahan natin, sabi niya. Go na go siya. Pati nga yung gusto natin kainin, di ba? Gusto namin isda yung ganyan, ganyan. Ah, punta tayo dun sa ano. Ito, hinanap niya rin po yan, yung bibingka.
Diba?
Sige po.
Ang liwanag ng ilaw nila, no?
Ang ingay ng mga kuliglig.
Ah, ito yung na, ito yung nakita ko na maraming ilaw na sinasabi mong ano.
Kuryente yan. Kuryente yan eh.
Oo. Yung doon sa,
Paliit na lang yung buwan, oh.
oo, siya.
Kala ko buko. Hindi to buko, no?
Alin? Ay, hindi.
Same nung sa atin.
Parang palm yan. Fresh, fresh din po yun.
Ayan po yung bibingka. Nakakain na po kami.
Doon na sa nagagaling.
Opo.
Kaya wala mag-process kasi wala pa yung magpa-process. Sabi ko, bye-bye.
But blurred.
Bibili ka, sir? Bibili ka, salaan namin.
Asa salain pa yun?
Opo, kasi may ano yan ang niyog.
Ayun.
Yung may mga ano, ano, holiday ba
Ay,
Saba-saba.
ito?
sorry.
Diba, holiday ron?
Ito siya.
Oh, wala din, holiday, holiday ron. Ha? November thirty. Holiday ba ngayon? Ay, hindi holiday. Nung Monday ang holiday. Diba?
Ah, lilipat.
Binago.
Para hindi, para hindi maipit.
Diba? Nililipat ni B B M yung holiday pag alanganin yung buwan.
Ipit system. Parang di
Ang ganda na po.
Siya mabibiyak kaya ano, bumibiyak siya na lumalaki.
Ayan o. Parang mga
Ang unang
Ayan, nakabalik na po kami sa hotel kanina pa. Tapos, lumabas po kami ulit. Namasyal sa palengke kasi nag-almusal. Ikot-ikot lang. Tapos nakakatuwa, ayun, may nakita si ka-farmer na may ano, follower po siya. Nagsa-sideline daw dito. Ayun, kachikaan niya. Kanina pa sila nagchichikaan. Tapos nakita din namin yung, ayun o, yung nag-tour po sa amin, si Kuya Roman. Ayan, may copyright tayo. Ayan, pauwi na po kami. Pero bago umuwi, kakain muna ng Chaolong. Sinundo na po kami ni Kuya Roman. Bonas. <laughs> Jonas ng Jonas si ka-farmer. Aray ko! Yeah, hirap tumayo ah. Ayan, pauwi na po kami. Ayan, bago po kami tumuloy sa airport, sabi po ni Ma'am. Sabi ni Kuya Roman, pasyalan daw po namin saglit to. Medyo maaga pa naman po. Sa may Capitol Museum po. Ang gan-, ang ganda.
And uh, ecotourism
Malalaman niyo po yung, syempre kasaysayan po ng Palawan.
North of Palawan we promote ecotourism, uh, kaya karamihan po ng turista pataas yung biyahe. So bahagi ito, nandito yung caveman, ano? Yes po, sa ito po, isang uh, nine different colors. Ito po ang dilaw, ito yung Palawan, yun po nasa Balabac, nag-iisang Muslim na Muslim. Ito po yung taong bato, yun po yung sinasabi ng white skin people. Uh, Tagbanwa yung mga green carvers, Batak naman po yung mga Negritos, and Kandulanan dito yung uh, Calamianen, Agutaynen, Cuyonon, and Cagayanen. Cuyonon ang pinakamalaking indigenous group. Uh, consists of forty percent of the total population.
Tulog na si Kuya Roman.
Ganyan pala, ha?
Ang ganda. Medyo nagmamadali lang kami kaya, oo, <laughs> ang ganda sana.
Sana, wala nang oras, oh. Ay, oo. Bibinig.
Napatapos na rin?
Hello! Kabebe, nandito na po kami. Oh no! <laughs> Nakakatawa yung ano ni Neo kanina. No, yung reaction niya. Sayang, hindi ko na po talaga uh, vinideo kasi syempre excited ako sa baby na yan. Na, tapos si Kuya Rowan tulog. Si ate yung sumalubong. Tapos si Nainay. <laughs> Grabe po reaction niya. Unang sumalubong sa kanya kasi si papa niya. Nauna niyang nakita si papa niya. Wala siya reaction. Nakatulala lang talaga sa papa niya. Siguro sabi niya, saan ka galing? Ilang araw kita <laughs> hindi nakita. Sabi niya siguro sa papa niya. <laughs> Tapos pagkita niya sa akin, <laughs> tawa na yung baby na. Opo, tawa yan. <laughs> Opo, na-miss mo si mama na. Mm-mm. Tapos, ayun, pagdating, anong ginawa ni Neo? Pagdating ni mama, ah, anong ginawa? Nagpakabusog na. Nagpakabusog. <laughs> Na-miss mo talaga si mama. Ha? Hmm. Akala ko hindi mo nakilala si mama. Ha? Akala ko nagtampo na. Hindi pala. <laughs> Ah. Ay, sino yun? Ayun na si Papa. Si Papa. <laughs> Ay, excited naman. Excited yan. <laughs> Okay. <laughs> Hello, bungis-ngis ka talaga. Bungis-ngis. <laughs> <laughs> Ang sarap. Ay! Ang sarap kalaro ng bata na yan. Opo. Ay! Naninipa yan? Naninipa yung baby? <laughs> Ay! Nge! <laughs> Nge! <laughs> Kwak! <laughs> Ay! Bakit? Nay! <laughs> Peekaboo! Peekaboo! <laughs> Kaya man tinitignan si Mama. Peekaboo! <laughs> Ayusin natin pwesto mo na. Hmm. Ano? <laughs> Bakit? Sleepy na. Tulog na tayo. Si Kuya, ang sarap ng tulog po doon ni Rowan. Nakatulog siya doon sa abang kumakain daw. Tapos inakyat na ni Wawa Beth. Pinuntahan ko siya doon. Siyempre, pinagkikis ko yung baby na yun. Si Kuya, no? Pero kasama ko si Neo. Tapos, nagising siya. Sabi niya lang, Mama. Yumakap po siya sa akin. Tapos, nakatulog na ulit. Di ko na inistorbo. Mamaya, pag nakatulog na si Neo, ilipat ko na lang po siya dito. Uy! Uy! Anong ginagawa mo? Antok na rin po ito eh. Kaya inakyat ko na. Gusto na nitong kumain. Kumain lang po kasi kami nag-dinner. Bago umakyat. Madilim na rin po kaming nakauwi. Psst. Ba? Ayan. Good morning na. Tapos break time. Papakita ko na sa inyo si Dodo. <laughs> Kakatawa si Rowan. Merienda time. Mabot ko lang tong merienda nila. Oh, galing pa to ng Ilocos. Tsaka yung mayroon pa din yung bibingkang galing sa ano, yung bibingkang may tuba. Yan yung mga boys. Tapos nakakatawa. Si Ponpon dinala sa Bet, ni, na, ni Mama Beth, tsaka ni Jomar kasi nga 'di ba ipapa-spay. Kaso, ang nangyari, hindi pa pala siya pwede, papi pa daw. Malaki lang talaga si Ponpon. <laughs> Ang bigat nga, hintayin pa daw siyang mag, ano, yung mag-inhit ng isang beses yung menstruation niya. Manipis pa daw yung kanyang matris. So, yan. Mga boys.
<laughs> Nagkakagulo sila dun sa ano. Ah, may dala si Naan, galing Ilocos. Ano bang tawag sa kakanin na yon? Anong tawag doon, Dams? Yung bilog. Ay, hindi, yung mahaba. Di ko alam. Ano pong tawag dito? Al- akala namin yung ano, sumpit. <laughs> Sumanebos. <laughs> Pahita ko. Yung taga Ilocos na to, hindi alam yung ano. Ang galing, no? Paano nila ina...
Hmm. Yaman nyo.
Ah, okay.
Ito.
Masarap.
Kumakain lang. Sabla mo mga isang kalaming ginogo.
Biko. Parang biko.
Para kuman tayo.
Ito na lang.
Bulagta, ano? Kalaming bulagta ito?
Su suman bulagta?
Hindi, malaw yun. Kumame.
Ito. Di pa naman nginatngat to. <laughs>
Mm.
Ah, masarap nga siya. Sarap. Hmm. Ano Rizal?
Bilang pagbuwan niya, babo. Nga ben. Ni.
Nikki.
Kaya yata bago.
Mm. Ah, babe. May dumating na baboy kay ka-farmer Anthony. Kongkong. Endo na. <laughs> Nag-ayaw na ata. Maganda kasi yung kita ngayon sa ano, pagpakyaw ng mga mangga. One, one thousand per day daw siya.
Ha? Pero nung abe pong mamunan, mapera net.
Mm. <laughs> Ayan na naman si Boy Gilagid. Oy! <laughs> Bungis-ngis! Ah, ang bungis-ngis!
Yan naman si Elle.
Ang batang bungis-ngis. <laughs> Ang batang puro gilagid. Ha? Bagong gising, ha? <laughs> Ano, si Kuya, tulog pa din po si Kuya Rowan. Di ko pala siya na video kanina, no. Sabi ko, bibidyo ko si Kuya. Pagpasok ko, nakalimutan ni Mama na. <laughs> Kasi kumain na nun. Kumain na. Tapos, inakyat na si Bunaynay after. Sumunod sila. Tapos, nung napagod maglaro, natulog si Kuya, no. Humingi ng milk.
Ah.
Opo. Tapos, nakatulog na. <laughs> Hanggang ngayon, tulog.
Di na ako, mama.
Ang Ay, eh, bumaba na kami. Nagyaya nang bumaba si ate kasi hindi na daw po mainit. Tapos, ayan, oh.
Konti na lang yung mainit, kaya
Sigurado kasi, nung wala si mama, hindi yan ano, puro laro-laro siya.
iwi mo na.
Siyempre, para <laughs> hindi siya mag, ano, mag-ina-inarte nung wala kami. Sigurado, hindi siya kinulit na mag-aral-aral. Assignment lang ginagawa niya, siyempre. Kaya ngayon, ayan. Sabi ko mag-aral kami.
Mama, ito na lang natin eh. Yung gawin natin lagi-lagi.
Hmm? Hmm?
No, wag lang.
Lagi-lagi. Opo, kasi bawal na yung cellphone, no? Pwede ka cellphone pag aalis na lang si mama at papa.
Yahoo!
Eh?
Alis na kayo!
Ay! <laughs> Gusto mo alis kami ni Papa? Sigurado ka?
Six na tulog.
Sigurado ka? Ah, tapos iyak-iyak ka naman na ah, nagmamatapang lang si ate na. <laughs> Pero hindi naman iyakin. Ah. Oh, kitong cute naman ng batang yan. Kakagigil naman. Ha? <laughs> Nagpapakyut ka? Ha? Ang beautiful eyes yung baby na yan. Paano yung beautiful eyes ng baby? Paano yung beautiful eyes? Hmm. Gusto mo nang kumain na. Pag kumakain, kawawa na siya ngayon. <laughs> Nanghihingi na siya. Gusto niya na din kumain. Ha? Two months pa? Ha? Two months pa. Uy! Uy! Ang lakas ng hangin. Kuha kita, palitan ko damit mo na. Na, nakasando ka lang. Manipis pa, oh.
Lagyan ko yung may tuldok.
Baka sipunin ng baby ko. Ha? T-shirt lang, no? Opo, alam ko, alam ko, cute ka. Bantayan mo si ate. Ha? Sabihin mo kay ate, mag-aaral mabuti na
Mama!
para siya na magturo sa'yo. Opo!
Mama, bakit?
Sige daw.
Di ba ganito yung ganon?
Yun ang baby kong pogi. Binihisan ko lang, akala niya kakargahin na. Oh.
Hmm? Ay, ano, para siyang crab. <laughs> Chiki, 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 chik. Close, open daw. Close, open. Close, open. Ano sinabi? Ah, ang haba ng sinabi niya. Ah, wala ka kasing kausap. Sabi niya, kulu, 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 kulaw. Ah, ano yun? <laughs>
Dali, Mama.
Wow, very good. Good, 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 good job.
Good, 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 good job. Next thing.
Dahan-dahan! Rowan! <laughs> Saan ka pupunta? Ay, ito na naman ang mga nangangagat. Tignan niyo, inihila yung shirt ko. <laughs> Shh, shut up. Ano yan? Anong nasa pocket mo? Patingin nga ng itsura ng pogi daw. Ha? Namiss ka nila. Saan daw yung face mo? Patingin? Ting- patingin ng face. Ting- okay. Ay. Ang galing mo na. Ay. Ba't sina? Hmm? Patingin ng face ng pogi. Tignan ko muna yung face ng pogi. Hmm? Huwag kang susunod kay ate, ha? Delikado doon.
Hindi.
Gusto mo ng bike gaya kay ate? Ha?
Awa.
Ano?
Papa.
<laughs> Anong awa? <laughs> Kapampangan. Ay, hindi pa naaalis yung mga sako dito. Aray ko. Tingnan niyo. Huwag kang masyadong nakadikit kay ate. Babangga ka. Hmm.
Inis na ako sa
Parang buntot ni Chichi yan. Sunod lang na sunod sa ate.
Ayan, nagdadamo po kami. Ang galing naman ni Dodo. Wag sa damit. Oh, tsaka si ate.
Ka. Dami na ko eh.
Madami ka na? Ay.
Pupu.
Bubu.
Pupu oh.
Ah, pupu. Wag lang, yung ano lang. Yan no, yung flowers. Yung may flowers, bunutin mo. Sige na. Tignan niyo naman na ano ko na dito. Oh.
Ito.
<laughs> Dapat. Ay.
Ew.
Ew. Wag. Ew, ew ka. Turuan, turuan mo siya ate. Ito, ah, ito, oh, Rowan. Yan, yan, yan. Ito, kukunin mo yan. Hmm. Eh, tinakasan ako. Ayaw niya, magbabike daw talaga siya. Anong gusto mo? Bike o bumbum ba? Ha? Bike. <laughs> Enjoy na enjoy po siyang magbike ngayon. Ang sarap po ng tulog niya pa. Tapos, ayaw niya pang bumangon. Inano lang siya ni Mama Beth. Sabi niya, nagbabike na si ate doon gamit yung bike mo. Ang bilis bumangon. <laughs> Uh, at least po, ano, ganyan po yung laro nila. Oh. <laughs> Oh, ang cute eh. Ay, napakasarap ang aking pagdadamo dito. Dami kasi oh. Parang ano lang, elementary days. <laughs> Bago umuwi, nag-ano ng damo, no? Nagbubunot ng damo. Pag sa public, ewan ko kung sa private kung ginagawa nila yun. Iya! Ayan, may import na ako.
Ay, grabe ka.
<laughs> Kanina si Dodo, helper ko eh, tsaka si Chichi. Ayan, dumating sina Marites. Ayan, may import ako. Ay! Sabyo! Bagong ano siya. Bagong kalbo. <laughs> Sige. Ang bilis ng bata, no? Parang kailan lang. Kaya nasa kasapsapan tayo. Ang liit-liit pa niya. Eh! <laughs> Ngayon, ano na din. Maingay. Ay, inggit si Neo. Nay! Ano, Nay? Oh, bakit? <laughs> Choy choy. Ano? Dapat eto na lang tinanim natin. Maganda naman pag marami sila. <laughs> Tingin ko, bebe, yung ano, yung, yung soil
Ano?
na nilagay nila, marami ding buto-buto ng damo, no? Kasi, ah?
Talagang tutubo ang damo, bebe. Tutubo talaga. Naunahan kasi gawa nung hindi ka agad kumapal.
Hmm.
Pero nakakap nakakapal agad siya.
Dami naming na ano, oh. Ito, pon-pon. Panggulo. Panggulo si Poner. Tapos na ano, trabaho. Basketball muna sila. Oh, di ba? Nakarami kami sa kakaano, kakamarites. <laughs> Oy, Dada. Oy, sira na to. Pauwi na din siya. Lagi kayong terno. Laging terno ang dalawang to. Ha? Lagi lang tayo ng nat-nat ne. Oh, oh, oh. <laughs> Siga ang maglakad. Ba, chupa pala ka rin ni Dex. Ha?
Ba't kong gudi?
Ano?
Ba't kong gudi, oh?
Ah, dirty damit mo? Hindi po. Ano lang yan? May mancha. <laughs> Oh, bye-bye ka, bebe, na kayo ni Baby Nene.
Ne?
Bye-bye po ka, bebe. Ayusin mo naman. Na ano mo siya, yung kamay niya. <laughs> Si Neo, pag nakikita niya itsura niya sa screen. Rowan, pinapadede. Yung ano. Rowan, ang kulit ni Kuya, no? <laughs> Bye-bye ka na daw. Bye-bye ka, bebe. Thank you for watching. God bless. Mama Chup Chup. Sino yung batang yan? Ha? Oh, kausapin mo sarili mo. Oh, sige. Oh, yan, sige. Awayin mo sarili mo. Hmm? Hmm, yan si ate, ah. Hmm?
Ah.
Ay, magkamukha sila.
Nakikita mo ba si ate?
Ay. <laughs>
Nakikita mo ba si ate?
Kausap niya sarili niya sa screen.
Nakikita.
Naka-front cam.
Buni ini? Oh, Koraka. Korake keke. Uy!
Hmm? Bye-bye po.
Pinapaganon niya ako. Bye-bye po.
Mama Chup Chup.
Mama Chup Chup! Taka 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 taka.